Sa araw na ito ay tumulak na kami papuntang venue kung saan magaganap ang reception ng kasal. Hello mga ka-I Ts! Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. For today's video ay isi-share ko na sa inyo ang aming ganap sa araw na to. Araw ng kasal ng anak ko. Maaga kaming bumiyahe para makapaghanda na sa aming sarili dahil marami kami na aayusan. Nangulikta lang ako ng short video sa bawat eksena para maipakita ko sa inyo ang ganap. Dison's Place ang napili nilang venue sa kanilang reception. Matatagpuan ito sa Mexico, Pampanga at di rin kalayuan sa simbahan na kanilang pinagdausan ng kanilang kasal. Simple lang ang lugar pero pwedeng pagdausan na ng mga events. Budgetarian kaya ang anak ko, kaya talagang nag-research kung saan makahanap ng murang place para sa kanilang reception. At ito nga ang nahanap nila. Pasok sa budget na gusto nila. Sinisigurado ng aking anak na maging budgeted ang kanilang kasal na hindi sila gaanong malakihan sa gastos dahil after ng kanilang kasal ay meron pa silang target na gagastusan. O di ba? Wise move? Dumako naman tayo dito sa loob ng venue. Tara, samahan niyo ako. Tingnan natin ang loob. Ito yung kaloob-looban ng venue. Simple nga lang, pero okay-okay na. Hindi ka na mapapahiya sa bisita na magdaos ng inyong importanteng okasyon. And then, nasa gilid dito ang maliit na kwarto na pwedeng doon na lang din magbihis o mag-makeup o maghanda sa sarili, makapagpahinga. Yun ang kagandahan dito sa lugar na to.
Eh sabi, hindi daw, hindi daw bagay maging bakla. Ah, lalaki na lang ako.
Na-in love kasi nakita si ma'am.
<laughs> Cute din si ma'am.
Ito yung susi, oh. Ay, nag-vlog si ma'am. Hello, guys.
<laughs> Iba-vlog ko yung ano nyo.
Nag-vlog-vlog yan. Oo.
Ano bang name ng business nyo?
Beauty and Beyond.
Beauty and Beyond by Leah.
Saka Basic Option Event, sa amin din po yun.
Ay, talaga? Ay, nahuli anak, no? Kung alam mo lang, no?
Mm-mm. Eh, kasi medyo malayo na kasi dito, kaya hindi na inaalala.
Makan. Sa bagay, saan ba ang in- ano nyo?
Olongapo po.
Olongapo? Malayo na nga.
Sa kanila ako una nagtanong ng ano, ng, ng gown.
Cater kami ng gown dyan.
Ah, talaga?
Totoo.
Sa ano? Sa Bagong Baryo. Tapos dyan sa Bulacan, marami na kami na-cater na ano.
Hmm.
Ang galing. Marami pala kayong client na.
Yung set ng gown tsaka makeup.
Siya po ba si Ma'am Leah, no, sir?
Leah? Le, Le, Li?
Leah. Leah.
Ah, Leah.
Leah Lynn, ano?
Leah, Li.
Leah Lynn.
Mm.
Ayun yung ano nila. Beauty and Beyond.
Mm.
Conditioner ka ba, ma'am?
Oo.
Hala ka dyan.
Kasi kanina, naligo ako, nag-conditioner ako.
<laughs>
Dahil pala hindi ako nag-conditioner.
Ako hindi rin.
Eh, maaga kasi ako naligo mga quarter to five.
<laughs>
Susunod pag nagpakasal ka, ma'am.
Ah, may ulitin pa. <laughs>
Ano yun? Ano yun?
Sa...
twenty-fifth.
Hindi, ma'am, sa ano, yung doon mo, ma'am.
Silver. <laughs>
Silver. <laughs>
Tanungin wala
Sa puntong ito, nagkaroon ako ng pagkakataon na tsikahin ko ang lalaki. Makimarites baga.
vows mo.
Oo. twenty-fifth silver wedding ceremony.
<laughs> Pinag-aralan mo to? Kasi hindi ka naman bakla eh. Pinag-aralan mo talaga.
Hindi nga po, dati nga po akong bakla, mami. Ano ba? Ay, ba na?
Oh my God.
Totoo po?
Joke lang yan. <laughs> Pero magaling na siya, oh. Natuto ka rin, no? O, pinag-aralan.
Nag-aaral po ako sa ano, ma'am.
Mm, pinag-aralan talaga.
YouTube University.
Ay, talaga.
Sa YouTube.
<laughs> Sabay ganun. Yes, guys. Bilib na bilib ako sa mag-asawang nagtulungan sa kanilang business. Kita mo, na? Tulungan sila mag-asawa. May anak na kayo?
Meron na po.
Ilan na yung anak niyo?
Dalawa na po.
Ah, so, sino nag, ano, nag-alaga sa mga babies?
Pero mukhang dalaga si ma'am, no, ma'am?
Yung biyanan ko po.
Biyenan mo. Oo, parang dalaga ngayon ang misis mo.
ten years old na po yung panganay ko, mag eleven.
Malaki na, no? Ba? Magandang tandem nila mag-asawa.
Tsaka hindi sila ano, ma'am, hindi sila mahal mag
Singil. Yun ang ano, kaya, mm,
yung package nila kasi yung mga
Almost ten years na sa makeup eh. Sabay yung event, yung, yung event namin, ma'am, tsaka yung mga gown, ano lang itong after pandemic.
aba talaga, bago-bago lang.
Dinagdagan lang po namin.
Ay, kasi ano naman din eh.
Kasi nandito na kami, dapat dito na tayo.
Mm. Nandun na rin kayo sa linya ng ano, bakit hindi niyo padagdagan sa ganito parehong ano, connection? Samantala, habang naghihintay ako na matapos ang makeup session ng bride, minabuti ko na bibisitahin ko muna sa kabilang hotel ang aking panganay kasama ang kanyang mga anak. Dito nagbukod din silang magstay ng ibang hotel at dala-dala din nila ang kanilang makeup artist. Tapos na sa kanyang makeup session ang aking panganay. Ready na siya.
Kailangan tayo dito.
<laughs> Siyempre. Ayan, nagphotoshoot ang aking anak na ikakasal. <laughs> Gusto lang talaga niya simple. <laughs> Walang ka, ano, walang kaarte-arte.
Oh, ayan. Kagalang-galang Don, Don Lin, Don.
Ibigay niya sa daddy niya. Ian! Go to daddy, go to daddy. Go to daddy, go to daddy. Mommy, see it.
A big round of applause, ladies and gentlemen, officially Ivan Lorna Maniaco. Come on.
Alright!
Okay, this is ladies and gentlemen, how about a big round of applause for our newlywed officially, Mister and Missus Maniago Namo. This time, and of course, the heart of our Creator, our Almighty God. So this is, ladies and gentlemen, I would like to invite you here. Rodelio Kalala, please be with us. The man our creator.
Wala kang alam, no? Yes, thank you, Lord. Glory to God. <laughs>
Gusto ko muna pong uh, samsamin ng isang, isang segundo, ilang segundo. Um, Ging and uh, Mark, best wishes and congratulations. Uh, isang ano lang, isang payo lang. Happy wife, happy life.
O ayan, nakita nyo na ang aking video pasilip sa kaganapan ng araw ng kasal ng aking anak. Maraming salamat po kung kayo ay nakaabot sa dulo na video na to. Malaking suporta po ito sa akin. At kung kayo naman ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga video na aking ina-upload. See you on my next video.